Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga solid supporters po natin dyan, sa lahat po ng manonood po sa ating video guys, no, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang gabi po sa inyong lahat. At ngayon guys, binalikan po natin yung area guys, no, kung saan po dito napalaban po tayo sa isang babaeng aswang guys. Kaya lang nang naglaban na po kami ay nahulog po kami doon sa bangin, doon sa may ilog guys. Kaya nakatakas po yung babaeng aswang guys. Kaya binalikan natin ngayon para baka sakali po tayo guys na makita naman po natin ulit yung babae na yun. So yun lang po siguro guys, di natin patagalin pa. Samahan niyo ako, tara na. Ayan guys. Yan. Dalang ibon guys. Guys. Dalang ibon guys, lumilipad. Parang kikikita yan. Ayan po. Dalawa sila guys, no. Dito pa lang tayo sa entrada guys, no, ng area ay may nagpaparamdam na po. Kinakabahan ako guys. So ayan po yung motor po natin guys, no. Kakarating ko lang guys. So hindi po natin nakasama ngayon si Creepy guys kasi video busy po siya ngayon guys. At solo exploration po natin ngayon, no.
Sayang guys, no? Mapatay ko na sana yung aswang. Kaya lang, yun nga, nang nahulog po kami sa bangin, sa may ilog. At nakatakas, yun, nakatakas po siya guys. May sugat yun guys, nasaksak po siya. Kaya lang hindi po na puruhan. Kaya nakatakas po siya guys. Hindi na po nakuna ng video po natin guys, no? Kasi yun nga, nahulog po tayo sa baba. Uy. Makita ko. Wakwak guys. Matapang ang wakwak guys. Nagalit yata guys kasi ayun, inilawan po natin guys, no. Ayun po, bumabalik po. Pero wala po tayong nakita guys. Pero sa tingin ko ay nandyan lang po sila sa paligid guys. Kaya ingat lang po tayo. Comment lang po kayo guys kung ano po yung makikita po ninyo guys, no. Kasi baka mayroon kayong nakikita guys na sa video po natin na hindi ko po nakikita. Kaya comment lang po kayo. So dito na po tayo banda sa may talahiban na to guys. Napakasukal, makasukal po ng area, no. Kaya hindi natin alam kung ano po yung makakalaban po natin dito. Kasi yun nga, napaka sukal po ng mga damo po guys. Hindi natin alam na yung ahas yung makalaban po natin. Kaya dito lang tayo bye guys, hanggat marating natin yung ano, Yung area. So medyo matagal na po tayong hindi po tayo nakapag-upload. Kasi busy nga po tayo sa pag-construction guys. At saka yun, patuloy pa rin tayo sa pag-chop-chop po ng saging para may extra kita po tayo guys. Kasi hindi naman po palagi na may trabaho po tayo guys. Kaya minsan lang tayo maka-explore, no? Ay, guys. Nakita niyo guys. Bakit mukha niya guys? Ito na tayo guys. Mabuti ito dito guys. Dito na tayo ng bahay niya.
Uy! Wala na po siya dito, guys. Dito lang po nakaupo kanina. Dito lang po sa tatala na to. Dito po siya nakaupo dito, guys. Kinakabahan po. Kinakabahan po ako masyado, guys. Siguro yung... Hindi natin alam, guys, kung sino yun. Kasi hindi naman natin kita po yung mukha, guys. Di kaya yung babae na yun. Siya po yung nakalaban natin. Dito lang siya nakaupo. Saan na yun? Hindi natin alam kung saan napunta, guys. Bigla naman siya nawala.